Para sa nagtatanong kung paano gawin ang remix your reel or remixer, ito yung pagre-remix ng mga video ng ibang content creator. So, napakadali lang guys, isa ito sa requirements or achievement na dapat nating ma-unlock para mabigyan po tayo ng monetization tools. So, eto guys, panoorin nyo po.
So, punta lang po kayo sa account na gusto nyong i-remix. Halimbawa sa akin video ko, ayan, i-click nyo lang po yung tatlong dot sa baba ng video. Tapos, pag nakikita nyo yan, remix this reel, ibig sabihin pwede nyo pong i-remix ang video yan. I-click nyo lang po yan at ready na po yan. Pag gusto nyo nang mag-ano, i-click nyo lang po yung button at mag-i-start na po yung video at kusa din po yan siya mag-i-stop kapag tapos na. At ang video yan guys ay pwede nyo dun pong i-edit. So pwede nyo i-edit yung text or pwede nyo din siyang dagdagan. Ngayon pag okay na, i-click nyo lang yung next tapos share and you're done.
So, paalala lang po guys ha, hindi po lahat ng video o reels ay pwede nating i-remix. Kailangan nyo munang obserbahan kung ang video ito ay sumusunod po talaga sa policy ni Facebook, sa rules ni Facebook, para hindi po kayo magkaroon ng problema sa inyong mga account. Kasi kung magkakaproblema yung video yon, damay din po kayo. So mag-ingat po sa pagre-remix. Piliin nyo po yung video. Mostly guys sa tutorial, wala naman masyadong problema. Kaya okay lang sigurong i-remix. Basta alam mo na yun, yung mga nasasaktan at sinasaktan, mga panghaharas, bawal yun. So, kung gusto mo pa naman itong video, please share this video at mag-comment ka po sa baba kung ano yung mga gusto mong itanong para masagot natin sa next video. Please share this video and follow for more.